Sana. Ito, nakakuha na tayo rito.
Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa ng dagat para salubungin at tulungan si Oceano. So come on guys, samahan nyo kami!
So, bale yan. Nagso-survey lang tayo muna tayo. Bale, ang kasama ko, yung brother ko. Pahinga si Oceano. Ayan, titignan natin itong mga bangka na to kung meron. Ano yan ba? Taksay? Oo, oh, na yata. Sa dulo nyo na yan? Mataas? O yan, yung bangka. Kelly Andre. Sa dulo nyo na yan? Asalat na kayong taksay? Asalat kayong taksay? Dalawang piraso, be? Dalawang piraso? Wala pa? Ah. Pong! Nasalat ka taksay? <laughs> Ayan, nanganaway pa rin tayo rito. Bali, ang dami pa rin namin paikot-ikot. Nakarya na kami nung una. Kaya lang, konti lang nakuha namin. So, antabay tayo rito. Tignan natin kung may nakuha itong mga bagong area. So, ito yung isang kasama natin. Ayan, naka-area yan. Ah, wala. Nakakuha yan? Ayan. <laughs> So, ayan, daming bangka rito para kami nangungurakol. Bali, nakantabay lahat sa ano. Kung meron makukuha. Ito ba? Ayan, kaya pag nakakita ng isda, sigurado, aryahan agad lahat. Ayan, kagulo yung mga bangka. So, antabay pa tayo. So, ayan, nakakuha na tayo. So, bali, sasamsamin na namin. Doon na lang tatanggalin sa gilid dahil tanghali na. Sana hanggang dulo na to, tama na sana. Ayan, diretso mo sana. Ito, nakakuha na tayo rito. Ganda oh, ganda ng tinga.
Sige, tuloy-tuloy mo na. Ayan, ganda na ng kuha natin. Dadapaan na tayo nito. Ayan na, nangitim na yung lambat natin. Hindi na tiga. Woohoo! Woohoo! Diretso mo na! Diretso mo na! Woohoo! Ito. Ay, sagad mo na yan. Sagad mo na. Uy, ganda ng salo. Ano lang yan? Kaya na. Woo! Kaya niya kayo lang sisigaw, ha? Nangitim. Ay, salamat sa matagal na paghintay. Ba, ilang oras na tayo naghintay, no? Agad mo na! Sub-sub tayo. Ay, pati yung dinalik namin. Ay, huwag sanang mawala. Nilipis.
Paganyan yan, paikot! Paikot pa, paikot! Okay, dulo! Woo! Sa full pen, sa wakas! Tagal ng panahon! Ay, diretso mo na! Ayan, pangalawang panyo na natin to na dire-diretso yung tinga. Alito, tatlong panyo, medyo maganda pa rin. Ayan, ganda ng tinga natin. Ayan, woohoo! Tuloy mo lang. Woohoo! Sige, ka na nga yung dyan. Lagyan natin ng kalang para hindi maano yung isda. Hindi mapirat. Woo! Woo! Ay, tuloy mo na hanggang dulo. Iyakan na sila. Ba, luminipis yata. Uy, magminipis. Ate, yung binitawan natin yung matindi. Ba, magminipis. Pangapat na panyo na. Ay, tusok. Nipis dito, medyo manipis itong dito natin dito. Sana yung binalik nating anim na panyo ay matindi pa kunin.
Mahalang ah. Mahalang banda rito. Tatlong panyo, no?
Dalawang kalahati na ata yun.
Dalawang kalahati lang ba? Ay, lumalang pa dito. Thank you, Lord. Sayang. Dito sinagad. Wala dito, guys.
Binalik na.
Hindi natin binalik natin.
Hindi natin pa.
Buto na nga yata yung binalik. Yun, biglang panyo lang. <laughs> Yung panyo, pero pwede na. Yun, meron pa ulit. Paunti-unti. Dalawang panyo yung binalik natin bago ngayon ngayon. Bali, hindi nagtuloy yung tinga natin. Binigyan tayo ng tatlong panyong sagad na tinga. Ayos na rin at pinatama tayo kahit papaano. So ayan, hinila na lang ng brother ko yung natitirang lambat namin dahil taas ng agos. Bumabalagbag yung bangka kaya hinila niya na lang solo-solo para magang. Sayang, hindi kinuha tong binalik natin nung una. Nakadagdag sana dun sa tatlong panyo natin magandang kinuha. Pero ayos na rin. Baka maka dalawang tambor siguro yun. So tignan natin mamaya kung makakailan tayo.
Alright mga idol, so bababa tayo ng dagat dahil tutulong tayong magtatanggal kay Oceano. So day off natin ngayon. At nag-text sa akin na meron daw silang huli kaya tutulungan natin siya magtanggal. So sobrang kainitan na ng sikat ng araw. So one eleven na ng hapon. So ito, tingnan natin kung nandyan na. So yung nakasama niyang lumaot ay yung aking bayaw dahil day off nun sa kanyang work.
So eto, wala pa sila. Hintayin natin. Bali meron na mga ibang nagsidatingan. Ayan, parating pa lang siguro sila. So ito na mga idol, nandito na sila. At naibara na namin itong bangka. Ayan, ito, magtatanggal tayo. Bali, tatlong panyo lang daw yung kumuha. Yung binalik nila, wala na.
Ha? Ay, pangunasan.
So, ayan.
Kala ko Louie.
So mamaya, pagkatapos magtanggal, i-update ko kayo. Ayan, meron pa tayong tatanggalan. Ibibiyahe muna namin yung dalawang timba ni Oshino. So ito, dadalhin natin sa konsignasyon. Tingnan natin kung ilang kilo lahat yan. Wala tayong lalagyanan. So yan, wala kasi tayong ekstrang timba. Kaya biniyahe na muna natin to. Bali, iwanan na ako ni Oshino dito. Ako na yung maghihintay kung makakailang kilo lahat yan.
Hello, tambo.
Para makapagsimula na kaagad siyang magtanggal dun. Matulungan niya si Junjun.
Oh, tanoy. Ay naman, pare ka naman lukod.
Ha?
So yun, nauna na si Oshino dun sa bangka.
Ha?
Tayo na lang yung maghihintay kung makakailang kilo lahat to.
Sige, para may habol natin kasi.
Ayan, para makapagtanggal siya kaagad dun.
Ando sila, yung salay-salay. Tumal daw eh. Eh, bahala sila. Hindi, magpakuha kay yelo. I-cooler natin to.
Ikaw ang kumuha ng yelo, hirap tanggalin.
Ah, sampo.
Ayun, sampo. Unang sabit.
Ayaw, ha? Ba?
Siyam, pangalawang sabit. nineteen lahat. Plus,
Siyam.
siyam. So yan, twenty-eight kilos yung ating dinala ngayon. At mamaya, abang-abang mga idol. Balik ulit tayo sa bangka. Ayan, dito na tayo ngayon sa bangka ulit. Tanggal ulit. So ito, pangalawang biyahe. Pagkikilo na tayo. Ito yung ating unang sabit sa ating pangalawang biyahe.
Mahirap kasi ito, ano ka, dakot-dakotin mo?
Oo, mahirap pa din. Kailangan ano, ingat. Ayan, ten kilos.
Pangalawang sabit. Ayan, sasakto natin sampo.
Baka.
Ayan, another ten kilos. So, twenty kilos. Ito, tatlong, pangatlong sabit. Ilan?
<clears throat> Ito, ilan to? Ay, seven point four.
seven point four. So, twenty-seven point four. Yung unang dala natin kanina, twenty-eight. Ito, twenty-seven point four. So, ito.
Pero, Sel, hindi ka kasali ha?
<laughs>
Dito ko bibigay sa payroll.
Ito yung kinita natin.
Dito.
Alright mga idol, so inyo pong nasaksiyan ang ginawa ni Oceano na paglahot sa gamit yung aming pangtaksay. So hindi man po tayo nakasama, pero thankful dahil humuli naman siya ng maganda. Ayan, kasama niya yung aking bayaw at tayo naman ay nagkaroon ng time para makapagpahinga. Ayan, sobrang thankful po talaga sa blessings na ibinigay sa atin sa araw na ito. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!